Hello guys.
Ngayong araw po pala, maglalagay ako ng pataba ng bago naming tanim na palay para maganda po yung pagtubo. So tara, samahan niyo po ako. Una po natin gagawin ay hahaluin po yung mga pataba. Dalawang klase po kasi yung pataba na binili ko. Yung isa, mahal. At tapos yung isa naman ay yung mumurahin. Hindi po kasi natin kaya yung puro mamahaling pataba kasi masyadong mabigat na po yun sa bulsa. Hindi rin naman pwedeng puro mumurahin lang kasi walang masyadong epekto sa palay, kaya hinaluan na rin natin ng mamahalin. So, yun po. Ang budget ko po pala sa buong palayan namin sa paglalagay ng pataba ay tatlong sako. Dalawa yung mumurahin tapos isa ang mahal. Eh kaso dalawang beses tayo maglalagay ng patabas hanggang sa maani, kaya aabot po ng anim na sako lahat. Pero sa video ko po ngayon, dalawang sako lang po yung binili ko kasi meron po tayong mga tira-tira na hindi nagamit lahat. Kaya nakatipid po tayo ngayon. Yun nga lang, kailangan mo ng tapak-tapakan upang madurog yung mga tumigas na abono. Sa part na to ay hahaluin natin yung abono para pantay yung makukuhang pataba ng palay. So ayan, tapos na po tayo. Ready na po ito.
So ngayon, maglalagay na po tayo sa balde upang simulan na natin ang tunay na labanan. Sa trabaho pong ito, minsan tinatamad po ako dahil nakakapagod din. Pero dahil sa hirap ng buhay, kailangan nating lumaban. Sabi nga nila, hindi ka magugutom basta't kikilos ka lang. Doble pa ang hirap pag wala kang kasama mag-vlog. Kailangan mo pang i-double check yung video mo, baka hindi na nag-play kakalipat ng lokasyon. So ayan, tapos na po tayo sa area na to. Yung katabi na naman. Dagdag po pala na nagpapahirap sa atin dito ay ang bigat ng abono. Sinubukan ko po talagang timbangin upang makita kung gaano kabigat yung dinadala natin. At yan po, halos 14 kilos po siya. Pero sa simula lang po yan kasi unti-unti po yung nababawasan. Kung konti lang yung dadalhin natin, pareho lang din yung pagod kasi kailangan mo pang magpabalik-balik sa pagkuha ng abono. Doble hirap pa pag malalim yung putik kasi habang naglalagay ka ng abono, kailangan mong iwasan na hindi matapakan yung palay.
Para sa mga viewers ko dyan na umabot hanggang dito, maraming maraming salamat po. Kayo po yung nagbibigay ng inspirasyon sa akin upang gumawa pa ng mga content. Dahil alam ko na meron akong na-entertain at napasayang tao. Sa part na yan, tinanggal ko rin yung mga kangkong kasi yan po yung sisira sa palay kapag tumubo na. Mabilis po kasing mabubuhay ang kangkong, lalo na pag nalagyan na ng tubig. At dahil malapit na po tayo matatapos, hanggang dito na lang po ako. Maraming salamat sa panonood. Paalam!